Mapagpalang araw sa ating lahat mga kaibigan, mga lods. Andito ako ngayon sa Gabanes Moto Gear. Ito mga lods, mga kaibigan, halos kumpleto po sila rito ng iba't ibang klase po ng mga gear, helmets, at iba pang klase para sa ating pagmumotor. Meron po sila rito mga kaibigan, iba't ibang klaseng brand po ng helmets. Meron po silang top box at iba po kung kailangan po ninyo, riding jackets. Ayan, may Komine po sila. Iba't ibang klase din po yan. Tapos meron pa po sila dito ibang brand na Moto Wolf.
Mahal lang ang presyo pero pag nasira kasi.
Ayan mga lods, halos kumpleto po talaga rito. May Evo helmet, meron po rito Gili.
Ito lang oh.
Yan, magandang klase din po yan. May KYT, syempre yung ating paborito. <laughs> Dito po yan mga kaibigan, mga lods, matatagpuan ang Gabanes sa may Pasig. Bali search nyo lang po yan o kaya message nyo po sila sa kanilang page. Andito po ako mga kaibigan para tumingin at bumili ng ating pinapangarap ni KYT na R2R K6B Misano. Try lang po natin kung meron po sila. Ito mga kaibigan, marami sila rito mga knee pads, tapos iba't ibang klase pong kailangan nyo sa inyong pong mga gamit sa pagmumotor. Dito po talaga ako nabili mga lods kasi nga po quality at mura po yung mga paninda po nila. Makakatawad pa po kayo. Sulit po talaga rito, quality na, mura pa. Kaya ito katulad nito, Moto Wolf na kapote. Ito mga kaibigan, yung inipon ko pong mga barya para ipambili ko ng helmet. Inipon ko po ito, yung mga sobra-sobra ko po ito sa pag-uwi ko galing trabaho. Inihulog ko po yan sa alkansya para makaipon at maipambili po natin ng helmet. Ito mga kaibigan, mga lods, bali sabi ni sir, yung may-ari po ng Gabanes, i-deliver daw po niya kasi nasa kabilang store po ata nila yung helmet. At ngayon, inaantay ko po rito sa bahay kasi dito po niya dadalhin. Napakabait naman talaga ng may-ari ng Gabanes, i-deliver pa sa akin. Mukhang nandito na siya mga kaibigan, mga lods. <laughs> Sir.
Sir! Dito na yung customer natin. Ayan, oh. Shout out kay sir. <laughs>
Sir. Dineliver pa talaga. <laughs> Eto na mga kaibigan, yung ating in-order na KYT R2R K6B model ng... Eto mga kaibigan, may nakalagay sa kanyang box na world class helmet, racing helmet ng KYT. Halina at buksan na po natin para makita po natin yung loob. Excited na po tayo na makita yung ating pinag-ipunan na helmet at ngayon mabubuksan na po natin, magagamit na po natin sa mga rides, long rides ko ito gagamitin. You know, pati lang yung bag niya, napakaganda mga kaibigan, napakaputi. Talaga naman, napakagandang klase ng bag po ng KYT. Yan lamang po mga kaibigan, yung laman ng box. Tapos eto, nandito po yung kanyang booklet. Tingnan nga po natin kung ano kasama ng booklet. Ayan, may kasama po palang mga sticker. Ito mga lods, oh, ang ganda ng booklet, yung manual ng KYT helmets. Talaga naman sobrang quality po talaga nitong helmet na to. Halina at buksan na po natin. Tingnan na po natin kung gaano kaganda yung ating nabiling helmet. Pasensya na po, wala nagbibideo. Tapos itong camera, yung cellphone ko, bali pinatong ko lang <laughs> sa gilid nitong Nilagay ko lang siya sa gilid nitong box ng KYT. Eto na po mga kaibigan. Wow, talaga naman. Mapapawaw po talaga yung sa napakagandang helmet na to. Matagal-tagal ko rin pong pinag-ipunan, halos isang taon. <laughs> Kasi mga barya-barya lang po talaga yung pinambili ko po nito. Sobrang pinag-ipunan ko siya. Napaka-pogi mga kaibigan, mga lods. Grabe naman, no. Talagang di ko akalain na ganito pala talaga kaganda sa personal. <laughs> Ngayon ko lang kasi ito nakita. Nakikita ko lang lagi ito sa mga post, sa YouTube. Ayan mga lods, oh. Napaka-pogi, grabe. Sobrang ganda. Hindi nga ako nagkamali na pinag-ipunan ko ito. Ito nga po pala mga kaibigan, mga lods, double visor po ito. Pero bibilhan ko pa rin po ito ng iridium lens para mas okay, mas maganda. Di ko pa po kasi alam kung anong klaseng magandang kulay na iridium lens para dito. Sobrang pogi niya mga lods, mga kaibigan. Napakaganda talaga ng KYT. Nababagay kaya siya rito sa aking Sniper 155. Magagamit ko na rin to mga lods, mga kaibigan, ngayong March 15 sa biyahe namin sa Zambales. Tapos sa April 12 uwi ako sa amin sa Bicol. Sigurado gamit na gamit na to ngayon. Meron na rin po pala ako mga kaibigan, mga lods, nabili na Ejeas. Ejeas ba yun? <laughs> Ang pronunciation nun. Intercom. Gagamitin ko rin po yun. Ikakabit ko po yun dito. Madali na lang daw po ikabit yun. Ako na lang magkakabit po nun para mas lalo siyang pumogi at habang bumabiyahe, nagsa-sounds. O kaya naman kung may mga kasama, pwedeng mag-usap habang nasa biyahe. Yan mga lods, mga kaibigan, napaka-pogi po talaga ng KYT R2R K6B model Misano. Eto nga po pala mga kaibigan, may lock yan, kaya safe na safe po yan sa inyong biyahe, sa inyong long ride. Di po siya agad tataas kung medyo malakas po yung hangin kasi may lock po yan, kaya safe na safe po kayo. Yan mga lods, napakaganda po talaga at napaka-pogi ng ating nabili na helmet ng KYT. Sobrang sulit po talaga yung ating pinag-ipunan. Ito po yung booklet na kasama po niya. Ito rin po yung mga sticker. Bali ito, tatlong klase po yan. Dalawang maliit tsaka isang medyo malaki na sticker. Kakabit po natin yung isa dyan sa motor. <laughs> Ito yung laman po ng booklet niya. Bali titingnan na lang po natin, babasahin kapag may pagkakataon po tayo. Pero sa ngayon, di na muna. <laughs> Marami-rami rin po yan kapag di lang po tayo busy. Ito na mga kaibigan, magkatabi sila ng nauna kong helmet na KYT, TT Course, Arbolino. Ayan, si R2R, magkatabi na po sila. Yung si TT Course Arbolino, bali yan po yung ginagamit ko dito sa Pang daily ko, pampasok ng trabaho. Tapos itong R2R, bale siya po yung gagamitin ko sa long rides. Medyo pricey nga po siya mga lods, mga kaibigan, ang KYT, pero sulit naman, magandang klase at talagang safety helmet po talaga siya, racing helmet po siya. Sa ibang store mga kaibigan, mga lods, ang price po niyan 8,500, pero kay Sir Gabanes sa Gabanes Moto Gear ay 8,300 lang. Pero binigay nila sa akin dahil nga po sa <laughs> humingi ako ng discount, tapos lagi na rin po ako nabili sa kanila, binigay na lang po nila sa akin ng 8,000 at dineliver pa po niya dito sa bahay. Ayan mga kaibigan, mga lods, yung aking dalawang klaseng helmet ng KYT. Ito po talaga yung pinakagusto kasi talagang sobrang safety po talaga to. Kasi ayan mga lods, oh, double D-ring po kasi yan. Hindi po siya quick release, kaya kung sakali man po na matumba, mag-slide po tayo, ay hindi po matatanggal at sa ating ulo yung helmet. Ito mga kaibigan, sa totoo lang, nag-slide ako rito dalawang beses. Una sa Bicol ako, gamit ko tong KYT. Tapos sa pangalawa ko dun, dito naman sa may Pasig, papasok ako nun, nakasagasa ako ng aso. <laughs> Pero ito talaga, buti talaga may helmet po talaga tayo. Ugaliin po talaga natin na mag-helmet po tayo, malayo o malapit man sa ating pupuntahan. Once po na sumakay po tayo ng ating motor, ugaliin na po natin magsuot ng helmet. Para po hindi lamang po sa huli, kundi para na rin po sa safety po natin. Malaking bagay po talaga yan, malaking tulong po yan. Ito po mga kaibigan, yung double visor po niya. Ayan o, kulay black. Maraming maraming salamat po sa panonood sa hindi kagalingan na pag-unboxing. <laughs> Sobra-sobra po ako nagpapasalamat sa inyo sa suporta at sa panonood. Sana baka pwede pong makahingi po ng isang paki-subscribe naman po na aking YouTube channel, paki-share and like na rin po pag may pagkakataon po kayo. Maraming maraming salamat po sa inyo. Mag-iingat po kayo palagi sa pagmumotor mga kaibigan, mga lods. God bless po sa inyo. Mabalos po sa inyo, gabos. Salamat po muli.